Hello, hello! For today is video, ngayong araw po na ito ay special sa aming mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. At dahil pasalamat nga ngayon ay kinasabikan natin mga kapatid ang mga ganitong okasyon. Aga nga pala kaming gumayak at nag-asikaso upang sa gayon ay maaga kaming makarating sa kapilya. Ako at ang aking sambahayan ay nagpapasalamat sa Diyos na may kalakip na handog dahil sa ganito ay naluluwalhati namin ang Diyos. At sa pagkakataong ito ay nakagayak na nga kami, kailangan na nga namin sarado ang aming tindahan. Sasarado nga muna namin ito saglit dahil kami nga ay sasamba. Tang masarado niya na nga ay kailangan na nga naming umalis. Tuwing magtatapos nga ang taon ay palagian nating ipinagpapasalamat sa Diyos ang kanyang kagandahang loob sa atin. Kaya naman mga kapatid ay ating sariwain na pagkakataong ito kung bakit tayo ng tunay na kaanib sa tunay na iglesia ay nagkakaroon nga ng pasalamat. Dapat lamang napasalamatan natin ang Diyos sapagkat dahil sa kanyang magandang plano ay tayo nga ay nangaligtas mula sa kapahamakan. Ipinagpapasalamat namin ang mga pagpapala na pag-iingat ng Diyos sa amin sa loob nga ng isang taon. Araw nga ng pasalamat ay nararamdaman kasi natin ang pagsama ng Diyos. Siguradong buhos nga ang biyaya kapag araw nga ng ating pasalamat. Nauna na nga po pala nagpasalamat ang kabataan. At ang next naman nito ay ang katandaan. Mabiyayang pasalamat po sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Ang taunang pagkapasalamat sa Diyos na may kalakip na handog ay ginagawa ng mga Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ginagawa nga natin ito pag malapit na nga ang taon. Kapag tayo nga ay nagpapasalamat sa Diyos, umaawit nga tayo ng papuri sa Kanya. Sinasalita nga natin ang lahat niyang mga kamanghamanghang gawa. Nagdadala nga tayo ng handog na ito ay tinipon natin sa loob ng halos isang taon upang maihandog nga natin ng buong kaya. Tayo nga ay sasamba sa ating Panginoon Diyos upang magpuri at magpasalamat sa Kanya. Napakarami ng mga gawa na ginawa ng Diyos sa Kanyang bayan. Lahat nga ng ito ay pagpapasalamat sa lahat ng Kanyang mga ginawa sa atin. Naging mahirap man sa marami ang idinulot ng taong malapit ng lumipas, hindi man naging magaan sa marami ang pagdadala ng buhay sa taong ito. Kaya nga sa araw ng taunang pasalamat, lahat nga tayo ay sama-sama tutungo sa bahay-sambahan. Dala nga ang ating mga handog upang magbigay luwalhati sa Diyos at magpuri sa Kanyang pangalan. Sa paglapit natin sa Diyos sa araw ng ating pasalamat, isama natin sa ating mga panalangin na patuloy niyang basbasan ang buong iglesia, na marami pang mga biyayang espiritual. Huwag din natin kalimutan na ipagpasalamat sa Diyos ang patuloy niyang paggabay sa ating namamahala. Kapatid na Eduardo V. Manalo na nanatiling malakas at makapangyarihang pinangunahan tayo. Ating payapa at masiglang paglilingkod sa Diyos sa kabila ng mga pagsubok na hinahanap ng buong iglesia sa taong ito. Ang naghahandog ng pasasalamat ay nagagawang luwalhatiin ang Diyos. Ibig sabihin nga nito, kapag naghandog tayo ng pasasalamat sa Diyos ay nabigyan natin siya ng kagalakan. Tutuwa nga siya sa atin na makitang ang kanyang mga lingkod ay marunong tumanaw sa lawak ng kanyang kabutihan at kagandahang loob. Pasalamat ang salitang nagpapahiwatig na tumanaw tayo ng utang na loob sa mga kabutihan na nangyayari sa buhay natin. Sa awa at tulong ng ating Panginoon Diyos, nawa sa darating na taon, lalo na tayong gabay at ingatan na at pagpalain.
Kami nga mga Iglesia ni Cristo, kahit gaano pa katindi ang naranasan nating hirap, mas marami pa rin dahilan para nga tayo ay magpasalamat. At dito nga natapos na nga ang pagsambang pasasalamat. Kahit nga patuloy na nararanasan natin ang kahirapan, ngunit ang pagkapasalamat ay patuloy nating pahalagahan. Salamat po Ama sa lahat ng iyong kabutihan. Mga handog namin ay hindi kabayaran sa lahat ng ginawa mo sa iyong bayan. Ngunit ito'y utos mo na dapat naming gampanan. Isang taon na naitawid tayo, na dapat lamang tayo ay magpasalamat. Nilalang nga tayo ng Diyos upang siya ay sambahin, paglingkuran at pasalamatan. Bago matapos ang taon na ito ay pasalamatan nga natin ang Panginoon Diyos sa lahat. Maraming mga dahilan nga kung bakit kailangan nga natin magpasalamat sa Diyos. Una nga sa lahat, ito nga ay pagtanaw sa kabutihan ng Diyos sa ating lahat. Ang ikalawa naman ay mga biyayang tinatanggap natin na galing nga sa Panginoon Diyos. Mayroon bang bagay na nasa atin na hindi nagmumula sa Diyos? At nga ng bagay na ating tinataglay o tinatangkilik ay nagbubuhat nga sa Kanya. Kaya naman nararapat lamang na makita sa atin ang pagkapasalamat at pagpupuri. Yun din naman, hindi ba't dapat natin ipagpasalamat ang bawat araw na idinadagdag ng Diyos sa ating buhay? Buhay at ang kalakasan natin ay nagmula din sa Diyos. Higit nga sa lahat, hindi ba't karapat dapat din natin ipagpasalamat ang kalooban niyang mga biyayang espiritual gaya ng mga salita ng Diyos? Ang pagkapasalamat nga ay isang mabuti at kalugod-lugod na bagay na ang gawang pagkapasalamat sa Panginoon. Anuman nga ang ating kalagayan sa buhay ay maging mapagpasalamat sapagkat dakila ang kanyang mga gawa. Happy year end Thanksgiving sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Dito nga katatapos nga lang din namin magka-picture. Ayan nga yung iba ay nagpipicturan pa din. Kahit gaano pa katindi ang naranasan nating hirap, mas marami pang ang dahilan para nga tayo ay magpasalamat. Patuloy man natin nararanasan ang kahirapan, ngunit ang pagkapasalamat patuloy na pahalagahan. Ito nga po ay kailangan na nga po naming umuwi. Ito po ang ating mga kapatid na iskan. Happy Thanksgiving po sa inyong lahat. Saludo po ako sa mga kapatid nating mga Iskan International. Huwag po sana kayo magkasawa at mapagod to pa rin po ang inyong mga tungkulin. Dahil malaki nga ang ginagampanan nyo upang matulungan ang buong iglesia. Ama na po ang bahalang magsukli sa lahat ng inyong pagpapagal. And once again, happy Thanksgiving po. Lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, mabuhay po tayong lahat. Okay, thank you po.